Ito ang top 10 na pinakadugyot na lugar sa Pilipinas. Number 10, Bacoor, Cavite. Overcrowded streets, tambak na basura, at puno ng microplastics ang Bacoor Bay. Number 9, Marilao River, Bulacan. World famous pero for the wrong reason. Lalo na yung kanilang ilog. Number 8, San Juan City. Mini landfills na ang sapa kasi walang maayos na basura management. Number 7, Manila Bay. Behind the Dolomite Glow, a sea of microplastics at tambak na basura. Number 6, Pasig River. Bagamat patuloy ang rehabilitation dito, mukhang ilang taon pang ating hihintayin para tuluyang malinis ang ilog na ito. Number 5, Caloocan. Dumaan ka lang sa may monumento, alam mo na kung bakit. Number 4, Navotas Fishport. Kahit may seafood fresh vibes, tambak din dito ang market at household waste. Number 3, Tondo, Manila. Polluted air, clogged esteros, at baha kahit ambon lang. Classic urban struggle. Number 2, Ermita, Manila. Ang itinuturing na isa sa pinaka-polluted air na distrito dahil naging open dump site na ito ng mga pang-industriya na basura. Number 1, Payatas, Quezon City. Ang itinuturing na pinakamalaking dump site sa buong Pilipinas. Pollution levels, halos hindi na livable. Well, agree ka ba sa listahan na ito ng